Understanding your rights under Article 36 of the Vienna Convention on Consular Relations. Ang Vienna Convention on Consular Relations, o VCCR, ay isang mahalagang kasunduan na nagpoprotekta sa mga dayuhang mamamayan kapag sila ay na-detain o naaresto sa ibang bansa. Ang Artikulo 36 ay nagbibigay ng proteksyon sa mga dayuhan sa ganitong sitwasyon. Mahalaga na alam natin ang ating mga karapatan. Ang Artikulo 36 ay nagbibigay ng karapatan sa mga na-detain na dayuhan na makipag-ugnayan sa kanilang konsulado. Ang mga lokal na autoridad ay may tungkuling ipaalam sa mga detainee ang karapatang ito. Ang mga opisyal ng konsulado ay maaaring tumulong sa legal na representasyon, pagsasalin, at pakikipag-ugnayan sa pamilya. Kung ikaw ay na-detain, manatiling kalmado at makipagtulungan sa mga autoridad. Agad na hilingin ang notipikasyon sa konsulado. Huwag pumirma ng mga dokumento ng walang legal na representasyon o opisyal ng konsulado. Humiling ng interpreter kung kinakailangan. Itala ang anumang paglabag sa iyong mga karapatan. Ang mga konsulado ay maaring magbigay ng legal na referral, tiyakin ang patas na pagtrato, makipag-ugnayan sa pamilya, at subaybayan ang kaso. Hindi sila maaring makialam sa legal na proseso, magbigay ng direktang legal na depensa, o humiling ng pagpapalaya. Laging gamitin ang iyong karapatan sa consular access kung ikaw ay na-detain sa ibang bansa. Kung ang mga autoridad ay hindi ka inabisuhan, itala ito dahil maaring makaapekto ito sa legal na proseso. Maging informadong tungkol sa mga serbisyo ng konsulado bago maglakbay. Hinihikayat namin kayong ibahagi ang impormasyong ito. Magdala ng contact details ng konsulado kapag naglalakbay.